Gisa tayo. Oh, ang lakas ng apoy. Nice. Ay, gigisa natin. Layo na konti, layo. Layo na konti. Para tumalsik. Ano nga? Medyo natatalsikan. Ay, naku po. Hindi naman sa pag-ano. Yan. Igisa nyo pag kayo magluluto ng munggo. Igisa nyo muna ng ayos para malasa. Medyo papulahin nyo ng kaunti. Sa pagkakarintakulan. Tapos kayo may munggo, may pritong isda. Ay, nako po. Ang sarap kumain. Simpleng ulam, napakamura. Halagang 20 pesos na munggo, kakain ka ng masarap. Yan, gisa-gisa muna tayo, gisa-gisa. Gisa-gisa muna. Oh. Ay, mapula-pula na yung ating bawang sibuyas eh. Yan, nandiyan na rin yung ating luya para malasa na. At gaya nga ng sinabi ko sa inyo. Naku, ano ba ito? <laughs> Yan, igigisa din natin ang ating black pepper. Black pepper po yan. Yan, igigisa po natin ang ating black pepper. Para sulit ang lasa kasi pag nilagay natin na may tubig na, nalutang lang yan, di tinatanggal natin yung bula. Hindi kayo napapasama ang paminta, di kayo sayang. Nawawala ang lasa ng paminta. Ang paminta ngayon eh, pag walang paminta ay walang sarap ang inyong luluto ay maniwala kayo. Yan. Tapos, ihulog natin si kamatis. Kamatis. Kamatis, ihulog natin. Yan. Pero medyo lumambot si kamatis. Karere. Yan. Hindi kaganda na ng kulay. Gawa nga ng ating paminta na gisa, ano? Yan. Palagay ko yung higop mamaya. Pawisan saka higop kahit taglamig. Aray, ilalagay na natin si munggo. Ating pinabos ang munggo sa pressure cooker para mabilis. Eh, pag inantay mo ito, maubos ang gasol eh, katagal. Eh, si pressure cooker, 10 minutes. Ay, labog eh. Ano? Habang hinahalo, o habang hinahalo. Lalagyan na natin yan ng timpla. Papasok na naman natin si Okay. Magic sarap. Baka naman. Magic sarap. Konting magic sarap. Dahil nga nakalimutan ko ang patis. Masarap nga ang patis. Ay nakalimutan ko magpabili. Naulan naman. Nakakahiya sa susuguin. Lagyan na lang uli natin ng asin. Asin, pampalasa. Yan. Tapos, lagyan natin ng konting Ajinomoto, baka naman. Konti lang, huwag yung pakadamihan. Sabi masama. Hindi kayo tayo lumaki sa Ajinomoto, sasabihin masama. Diyan tayo lumaki. Konti lang, huwag yung dadamihan. Yan. Yan, ginigisa na yan. May napakasarap. Pag naluto atin na ngayong sasabawan dahil nga, ay, lalagay muna natin sa okra. Are. Lalagyan natin ng okra. Are, okra. Pampalapaw. Kagantong taglamig kaya malapot-lapot ang kinakain. Diba? Saka masustansya yung okra. Kita nyo naman, gamot yan sa mga sakit-sakit. At siyempre, gusto na yung mga bata, lagi may sabaw. Sasabawan natin yan. Libre ang sabaw. Kasi nagisa na, malasa na yan. Lalagyan na natin ng sabaw. Yan. Kita nyo naman. Oh. Para medyo dumami din. Saka sa sabaw pala ako yan na. Sa sabaw pala na kumihinihi ko pag nakain, ako'y solved na. Hindi kayo magpeprito na lang ng isda. Hindi napakatipid na pagkain niya. Lahat yan tagulan, kaya tayo magtipid na kaunti. Hindi man makakalabas para bumili. At nabagyo nga, baka tayo madisgrasya pa sa labas. Ayan. Tinubigan na natin ng tinubigan para manawa sa sabaw. Hindi kayo yun hanggang hapon na uling pangulam. Magpeprito lang uli ng isda. Hindi kayo pag kumulo ayos na, di ba? Pag napalambot ang okra. Are, ang last nating, are mga ka-followers, are ang last natin lalagay, are dahon ng sili, are barakan. Kalalaki ay, kita nyo ba? Are kahit tagtuyot, ay nakakita ko ng malalaking dahon sili. Kasarap na rin sa gulay na munggo. Ay talaga namang makakakain tayo ng ayos. Yan, napakasimpleng ulam pero masustansya. Yan, oh, are po ay pag kumulo at lumambot ang okra, ihuhulog ko are. Yan, ano po ang pagtatapos ng ating pagluluto ng munggo. Salamat po mga followers, viewers.